Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang paraan para makuha ng Miami Heat si Brandon Ingram. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang paggamit na ng Los Angeles Lakers ng Twin Tower sa susunod na season. Malaki na nga po mga katrops ang posibilidad na mag-request na ng trade si Brandon Ingram sa New Orleans Pelicans bago pa man magsimula ang season. Hindi na rin naman nga na po ito umattend pa sa kanilang mga nakalipas na mini training camp at expected nga po na mangyayari ulit ito sa kanilang mga susunod pang practice dahil pinaghahandaan na nga po nito ang paglipat niya ng ibang team sa lalong madaling panahon. At ayon nga po sa nalabas na balita, ang naungunang koponan na posibleng kumuha sa kanya ay ang Miami Heat na nangangailangan ng legit na superstar na makakatulong kina Jimmy Butler at Bam Adebayo. Pero kahit man nga po isang magandang plano ang pagkuha ng Miami Heat kay Brandon Ingram, ay mahihirapan na rin naman nga po sila na makabuo ng isang trade package na ipang-aalok nila sa New Orleans Pelicans. Sa katunayan, kakailanganin nga po nilang tapatan ang kasalukuyan nitong kontrata na aabot ng thirty-six million dollars kung saan mapipilitan nga po sila na ialok dito ang kanilang point guard na si Tyler Herro. Bukod rin nga po dyan ay dapat rin naman nga po nila itong bigyan ng bagong contract extension para mapanatili nga po nila ito sa kanilang lineup ng mas matagal kung kukunin man nga po nila siya mula sa Pelicans. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang paggamit na ng Los Angeles Lakers ng Twin Tower sa susunod na season. Naibalita na nga po mga katrops ng N B A insider na si Jovan Buha ng The Athletic na sigurado na nga po nagagamit ang kanilang bagong head coach na si J J Redick ng Twin Tower sa kanilang starting lineup simula next season. Yes, gagawin nga po nila ang lahat ng kanilang makakaya upang magamit nila bilang advantage ang pagkakaroon ng kanilang team ng ilang mga big man. Ayon pa nga dito mga katrops, balak na nga po ng kanilang mga coaches na gamitin si Christian Wood bilang kanilang starting center at ibaba naman si Anthony Davis sa power forward. Pero hindi rin naman nga po kay J J Redick at sa ilang mga coaches ng Lakers nagmula ang ganitong klaseng estratehiya na gagamitin ng kanilang kupunan bagkus mismong si Anthony Davis ang nag-request nito. Bago pa man nga daw po mga katrops pumirma si J J Redick ng kontrata noon sa Lakers, ay kinausap muna nga po siya ni Anthony Davis patungkol sa ideya na pagbabalik nito sa power forward position since alam nga po ni A D na mas malaki ang kanyang maiaambag sa kanilang team kapag naglaro ulit ito sa kanyang orihinal na posisyon. So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.